Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Ginoong John Vincent A. Singayan. Ang pagkukwento ko sa inyo is patungkol sa alamat ng Rosa. Noong araw ay may isang dalagang nagngangalang Rosa. Ito ay may angking kagandahan, kayumihan at kabaitan. At lahat ng sa kanilang lugar ay nagagandahan sa kanya. Ngunit ni isa sa kanila ay wala siyang napupusuan. Dahil ang gusto ni Rosa ay maglingkod sa Panginoon at tumulong sa nangangailangan ng kanyang lipunan. Ngunit si Cristobal, ang isa sa kanyang mang-iibig, ay hindi nakakapayag na hindi mapasa kanya ang dalaga. Ngunit kinuha niya ang dalaga at dinala ito sa hardin. Nanalangin si Rosa sa Panginoon na sana hindi siya maging bangkay at doon nagkatotoo ang kanyang kahilingan na hindi maging bangkay. Sa takot ni Cristobal ay ibinaon niya ang dalaga sa hardin at umalis at hindi nagbalik kailanman. At mula noon ay kung saan ibinaon si Rosa ay may tumubong isang halaman na napakagandang tignan, ngunit pag ito ay iyong hinawakan ay matutusok ka nito sa talim ng nakapaligid dito. At ito na rin ang naging tagapangalaga at ipinagkaloob ng Panginoon at upang kailanman ay hindi na ito puputulin nito. At doon po nagtatapos ang kwentong alamat ng Rosa.